55 lang yun kagabi.
Naalala ko dito ka pa. Chow chow.
Mama.
Oo, nahuhuli kasi dito, ano?
Mama? Yun na.
Ah, di pa pala bukas.
Iniwan niya ako mag-iwan sa bahay kasama niya.
Sarado pa yan.
Hindi pala ang taas nila dito.
Huli. Sa Manila, ano yun,
May Jollibee na rin dito eh.
Alas 6.
Mag-inasal na nga rin din daw, Tito, eh. Inasal, saka ano, Chowking.
Ito plastic, ito plastic. Ito lang
Ada, kasi tagal mo naman sa suklay.
Iniislan dito ako sa
Ano yun, nakaupo ng kahapon dyan?
Ha?
Ada, nasaan yung plastic mo?
Ito lang, te, ayun, oh.
Hindi ako nasusuka.
Bicol Isarog.
Tapos pinapransya pala yung bus niya.
Wala ka dyan ng plastic?
Bicol Isarog ng Bicol Isarog.
<laughs> Isarog siya ng isarog. Pinapransya pala yung bus niya.
Baka kaya naligaw siya.
Hindi, may bus code yun, te. Bus number 73, tapos yung ano, yung trip code niya.
Tapos yun yung bus.
Oh, anong trip code mo? Sabi niya, anong ano eh. Nung
44. Anong trip mo din?
L. L. Yung trip code. L, L. Nagtanong ako kagabi doon. Binibikol ako, di ko naman maintindihan. Oo na lang ako ng, "Ah, sige, te." <laughs> Ay, ganun ba?
Tama nga kaming apat. Ba, akin yung suklay.
Ako tapos na, Nay.
Ah, bababa kami, di ba? Akin na muna. Grabe naman yung buhok mo.
Ano niyo?
Pagdating niya, magpakilala kayo, ha. Pero may ang family po kami. O, sino to? Hindi naman si ate.
Si Kuya.
Sama daw si
Ay, kasama ba?
Tayo naman sila, tayo naman sinasala card, no?
Kaya nga eh.
Kasama ako.
Kahapon pa kayo, ha?
Ayaw niya lang pala.
Eh, nasa loob si Kuya ngayon eh. Bonding sila ni ate sa palengke.
Ah, okay. Hindi, makakaroon naman.
Sabi na si Kuya. Sama din si Ada? Ha? Hindi.
Gusto niya maraming gulay daw.
Tilapia, marami daw kamatis.
Ay, si Art, paluto niya yung ano, kalamatisan.
May helper nga. Pritong isda ang gusto niya na maraming kamatis.
Ah, ano?
Gawa ka ensalada, ay. Talong.
Saladang.
O, talong, talong na may kamatis.
Pwede naman.
Aw! Kaya pagkakasyahin natin yung 2,000. Bibili pa ng bigas.
Sobra na yan, ha?
Eh, i-audit ko rin kay Uncle yung kala mo.
Suman ko ah.
Pati bigas, te, bibili pa doon?
Binili nga ni Auntie Nong.
Hindi. <laughs> Kainin.
Kaya natin dito?
Oo.
Nakalimutan ko yung pangalan ni Mano.
Hindi, kakain tayo kuya ng ano eh. Ano eh, bago malis eh.
Si Nanay Miding.
Hindi, hindi yun ang binigay.